Ayan! Tikiman time na naman, our favorite portion. Pero parang nakakaloka yata itong mga titikman natin ngayon. Mga pagkain na hindi mo iisipin masarap together. Sure ka, Juliana?
Mm.
Ano to?
Nako, malalaman natin yan, Sen. Oh, kasi ito, weird ang matchy-matchy natin today. Pero malay mo, magulat tayo at perfect combination pala.
Nako ha! Talaga sure ka? Ewan ko ba, ano ba itong narito? Ang labo.
At at ito, Super Ate ha, ito na nga po, bukod sa mix and match, may kumakalat na mga chika na marami na raw ilusyonada ngayon.
Anong ilusyonada? Bakit naman eh matagal na yan? Marami akong kilalang ganyan na ilusyonada.
Ay.
Baka yun naman hindi pagkain.
<laughs> Ako din, marami ako kilala ilusyonada, si, wag na.
Oh, name names.
Nako, ibig kong sabihin, Super Ate, ay ilusyonadang mga pagkain.
Ayan ka. Ha? Di ko gets. Bakit ilusyonadang food?
Parang ito po, oh, ayan. Ito, ang alam ng lahat,
Bakit? Ano yan? Popsicle, di ba?
hindi. Ito ay cake.
Di ba?
Mm-mm.
Cake.
Mga ilusyonadang pagkain tulad nitong pastillas.
Ah!
Asan yung pastillas natin?
Ayan, eto, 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 tinago ko.
Ayan.
Akala ko bulaklak eh.
Ayan, pas <laughs> correct.
Kinakain pala to.
Pastillas na, na to na nag-iilusyong maging bulaklak.
Ayan.
Ito pa, fried chicken, ice cream na may kasama pang gravy na gawa sa caramel at cake, sikel.
O, di ba? Oo nga. O, same mo. Kaya mo to?
Ay, feeling ko kaya ko yan.
Kagatin mo.
Kaya ko.
Kagatin mo yan.
Ay, hibo to to, Sen?
May buto.
<laughs>
Bahala ka sa buhay mo. Try mo. Ayan, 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 ayan.
Mmm, ang sarap!
Ice cream, masarap. Tapos may sauce pa. O, hindi mo pa linagyan ng caramel topping. Di ba? May sausawan pa. Pa- Paano nga ba to? Ayun, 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 oh. Oh, mukha siyang gravy kuno. Pero caramel pala.
Mm-mm. Ang sarap.
Masarap. In fairness, kayang-kaya mo yan.
Ang sarap. Mm, ayan.
Ano ba? Ayan, kinain ng kinain. Ano ba yan? Teka muna, dito pa yung iba pang food. At eto na nga, yung mga mix and match food na walang sense. Hindi ba kung ano-anong toppings nilalagay natin sa kanin?
Correct.
Kanin na na twenty pesos.
Kanin, kape.
<laughs> Aray ko.
<laughs>
Hindi na siya one million pesos rice with one million Milo. Kinain mo ba yan nung bata?
Yeah. Eto nung bata ako kasi talaga favorite ko po ito.
Pero ang ginagawa namin, ginagawa na yung Milo, tapos sabaw na siya.
Meron, timplado na yung Milo. Yes. Sa, meron din kape.
Di ba? Tama. O, meron rin kape.
Kape. Ayan.
Ganyan talaga pag walang ulam, day.
Correct. <laughs>
Kakaloka. Ayun. And then, ano pa bang kinakain dito na walang katuturan? Ayan.
Ayan.
Ito, ano yan? Yan.
Eto, french fries, tapos ididip sa ice cream.
Ito. Ay, gawain ng bagets. Di ba? Yung mga bata lahat naman ganyan.
Mm-mm. Masarap yan.
As if, hindi naman tayo nagkuan yan. Everybody. Ayan. Ay, naku, we all did this.
Dito maraming makaka-relate dito.
Nakaka-relate. Lahat kami nakaka-relate dito.
Mm, harap.
Ng mga bata. Ako naman, Yung mga anak ko, talaga naman relate na relate ako dito. Paano? Talagang kinakain nila sina Borgie. Nauso kasi noon Ninja Turtle.
Ninja Turtle.
Pizza na may cornflakes.
<laughs> Oh.
Pangit, hindi siya masarap. <laughs> Pero, pero aliw, aliw na aliw kasi ginagaya nga nila, idol nga nila yung Ninja Turtle.
Pero sila, gusto nila.
Ano naman to, spaghetti?
Pero etong sa atin, yes, pizza, ang palaman, spaghetti.
Kala ko pizza eh, pizza spaghetti. Nako, carbo loading. Tatakbo ka ba ng marathon nito?
<laughs> Ayan.
Ano ba to? Tikman mo, ikaw muna. Takot ka, no?
Naku, ba, baka hindi ko ito makagat.
Malutong.
Hindi ko sin-, hindi ko maipapangako.
Hindi mo makagat. Somehow, pwede na rin kasi pizza, di ba?
Masarap.
Tomato.
Mm.
Tomato paste din siya. So somehow, nakaka-relate sa pizza.
Ah, sige, itatry ko ito mamaya. Pag wala ng camera, baka hindi ko makagat.
Mm. Pag ang camera. Yan.
Ayan, tomato.
Tapos, etong pizza, sabi, magiging Jennifer Lo- Lawrence ka daw.
Ito naman.
Yan daw ang favorite niya sa mo.
Wow! <laughs>
Jennifer Lawrence, sure ka? Spaghetti pizza. Ayan, yung pinaka-popular na actress na gustong-gusto ko sa Hunger Games.
Ay, ang taray. Hunger Games.
Ayan, tama-tama, hungry tayo ngayon.
Correct.
Hunger Games.
So, ito meron din tayo, Sen, banana, tapos ketchup. Banana ketchup.
Banana ketchup.
<laughs>
Uy, si Beyonce daw to. Nabasa ko to eh.
Mm, favorite niya.
Totoo ba yan? Banana dipped in ketchup.
Tikman nga natin.
Sure ka? Ha? Ano lasa? Walang sense.
Mm.
Banana ketchup. Bigyan na.
Nangingibabaw, nangingibabaw yung ketchup, ang asim.
Ban eh, paano kasi banana ketchup ang linagay, hindi yung Heinz. Dapat yung Kano.
Dapat, wow.
O, bigyan na lang kaya natin siya.
<laughs> Mm.
Let's just send her banana ketchup from the Pinas. Na malaman niya at hindi na siya mahirapan mag-combine.
Correct.
Go, Beyonce!
<laughs> Pero masarap, masarap siya.
Ayun. Ay, eto naman, hindi ko matake.
Oh.
Selena Gomez daw.
Yes, Reese's with pickles.
Reese's with...
Ayan, ako nagtutubig na siya.
Anong katuturan nito? Hindi ko mag-gets. Kasi maalat yung peanut. Ganun ba yon? Tapos medyo matamis. Tapos lalagyan mo ng maasim na pickle.
Correct. Pero ako talaga naniniwala ako pag magaganda, weird ang mga kinakain talaga eh.
Ganun ba yon? Naglaaway-away.
Kaya ako kung ano-ano lang din kinakain ko, pasensya na.
Ganon. O, di ba?
<laughs>
Ganyan talaga ha. Bakit weird yung mga kinakain? Ano to? Magiging Selena ka rin? Kakanta na rin ako?
Selena, yung sa Mula sa Puso, Princess Punsalan.
Kaya, <laughs> oh, ayan naman.
<laughs>
Hindi, Selena na totoo. Ayan.
Ay, tikman natin.
Kainin mo, panonoodin kita.
Mm, masarap!
Totoo? Di ba may cooking show siya? Nakakaaliw, nasusunog lahat.
Mm.
Gustong-gusto ko nga yung cooking show niya eh. Parating wasak.
Masarap to.
Ha?
Mm.
Mm.
Maasim tas matamis.
Maasim, maalat na matamis.
Actually, it's weird but good.
Mm.
Oo, style Pilipino, no?
Correct.
Maaslom, mga Bisaya. Sus, bagay man to. Peanut butter jelly with Cheetos.
Ito naman yun. Ayan, pakita natin.
Andito na yung Cheetos sa loob, oh. Ayan. Naku, ah. Ala, sobrang dumi.
Loaded ah. Fully loaded.
Sobrang fully loaded, oh. Na-jam pack siya. Okay, peanut butter jelly Cheetos. Sabagay yung mga anak ko, linalagay yung french fries sa loob ng hamburger.
Hmm?
Mm, parang may crunch daw. Di ba all in one?
Parang isang kainan na lang.
Saba, isang, isang, <laughs> isang subuan, ano?
<laughs> Isang salpakan na lang.
So, ayan.
<laughs>
Ano, anong lasa?
Masarap. May, pwede na itong pan-diet.
Oh?
Mm, pwede na itong pan-diet.
Ay, biglang nagkaroon ng malutong. Oo, for fun.
May chichirya ka na, may merienda ka pa.
Mm. No, all of the above. Oo nga, no?
Pero ako pinaka-favorite ko yung chicken ice cream.
Ah, winner! Mm.
At saka ito yung Keselina, ayan.
Ayan, panalo. Ayan, ang mga mix and match na walang katuturan. Kaya, mag-isip rin kayo, ha? Akalain mo bang pwede yung mga mix-mix na yan? Kailangan subukan.
Correct. Nakakaloka pero masarap in fairness.
Oo nga, kasi uso na ngayon, di ba, yung uh, maagaw yung uh, matamis, sa maalat, sa maanghang, para balance.
Oh, para balance.
Ayan. Kaya sige, kung may gusto pa kayo, hmm, hindi na ako nakakapagsalita. <laughs> Sobrang daming food. Kayo naman ang mag-comment para sa amin at mag-suggest ng mga weird mix and match. Huwag kalimutan, i-click ang like button, mag-subscribe sa channel ko. See you!
See you!
More food!
Ubusin muna namin to.